May kalye dito, di ba? Dilim.
Oo. Tsaka tinayimingan talaga nila na madilim na yung pumara yung soldato. Tapos, nakakatakot talaga yung pangyayari na yun.
Sumenyas yun.
Kasi nakahinto kayo.
Nag-stop yung jeep o tuloy-tuloy pa din natin?
Oo, nakahinto yung jeep niyo. Ano, nung pumara kasi yung ano, hold upper, sabi, para, mapara. Tapos sabay, bumaba yung harap ko, nilabas niya yung baril niya. Yun na, tinutukan na kami lahat. Tapos yung nasa loob na dalawa, sila yung nakakolekta.
Ano kayo yung jeep?
Kasi tinutukan yung driver,
Father Butter.
namukhaan ko yung nasa harap ko, maitim siya. Tapos,
Si Aaron Joko yun.
Buti yun na naman eh, no? Kaya
hindi ko na, pinakita yung mga ng mga, baka lang kasi yung mga wanted.
Creative.
Naku, yung estudyante na yun. Ayun, eh wala naman po dun eh.
Eh, nasa likod ng mukha mo naman.
Yung mukha.
Hindi ka pa yun. Oo.
Naku, wala nang Raisa sa nun.
Yung ano mo, te? Bag mo.
Balik ako kasakwat, Julie! Julie!
Ha?
Ang kinakatakot ko doon, yung buti na lang hindi kami binababa.
Balik ako kasakwat. Kasi di ko yung na-hold up eh.
Alam mo yun, yung isa-isa kami. Ay,
Hindi ka una kuha nun eh.
Hindi masyado nang matagal yan pag pinag.
sige, hindi parang matagal sila.
Kasi may dadaan pa doon.
Ang bilis nila eh, ang bilis.
Halatang walang laman yung bag mo, kaya
Siguro, nalata mo
baka nilabas mo yung cellphone mo, naawa ka.
O kasi nag-text pa ako nun na, siguro ang pangit ang wala man ng camera. Sila pala eh. Kaya hindi.
Naawa sa'yo.
Ayaw mo naman pasalamat yan kahit sa paglabas ng cellphone mo.
Oo nga. Hindi kasi yung wallet ko nandun pa naman sa bag ko. Kasi pag ano ko
Magkano naman? 20.
oh my God, doon nakukuha ko. Wala na akong pera.
Talagang hindi mo binigay, gano'n.
Hindi po, hinihila niya yung bag ko. Tapos talagang hinigpit niya ko yung hawak ko.
Buti hindi ka sinaksak. Naku.
Grabe.
<laughs>
Sayang nga eh.
Tapos, dahil nagmamadali sila, kasi palabas na rin sila eh. Ano, nabitawan niya yung bag ko, tapos ginanon ko na yung bag ko. Nagtataka nga yung mga pasahero kasi nandun ako sa malapit, sa babae, hindi pa yung nakuha yung bag ko. Ang swerte ko nga daw. Sabi ko, oo, kasi siguro maswerte talaga ako. Tsaka, hindi.
Kasi ang ganda mo.
Kasi artista ka eh.
Sabi niya, hindi kasi ano, sabi
Lugaw!
Nagdasal
Lugab! Lugab!
Dapat ka pasalamat sa Diyos. Ay!
Luga, luga, luga.
<laughs>
yung mga hold-upper kasi nagandahan sa akin.
Oh, yan na!
Lokohan na to, te. Lokohan na. Pala yun.
Lugar.
Ay, kuya, kasama niyo pala. Naging ano ko talaga. Tapos nung ano, nagkaanuhan kami, yung mga pasahero, kwentuhan.
Kwentuhan. Sa body trauma.
Dito pa nga kami about sa show.
Nakakakaibigan.
Oh, nag-text pa nga sila sa akin.
Sabi, ano kasama mo yun?
May hindi ka nakuha nun eh.
Sabi nga, kasi may isang lalaki doon, hindi na siya sumama doon sa bagong bayo, pero nakuhanan din siya ng wallet. Pero wala naman daw, ano, <laughs> sabi nga, wala naman laman yung wallet ko.
Wala may importante.
Hindi siya sumama sa bagong bayo. Napag-isipan pa tuloy siya ng mga kasama namin na, kasabot siya, ganun.
Kasi mama kasi.
Sabi ko naman sa lagot ko, ito naman mga to, Diyos ko, hindi na sumama.
Hindi na sumama.
Ako nga gusto na rin umuwi kasi wala naman nakuha sa akin. Kaya lang, syempre, ako mag-isip
Baka pag-isipan ka. <laughs>
All na ano eh.
mukha pa naman ako kasabwat.
Yeah. Oh, dapat mag-shirt ka na. Kasabwat ka pala eh.
<laughs>
Oh. Yung, ano tayo?
Okay.